Tinanggap na nila hamon mo, Dillinger. Mami, alas dose ng gabi. Sa Plaza Miranda.
Hintayin niyo ako.
Ting, abuloy namin sa iyo ito. Mula sa puso. Para sa libing mo.
Sandali, Toy.
Sige.
Alan! Akala ko ba magkakaibigan tayo? Noon yun, pare. Hindi na ngayon. Tinapon niyo ako dahil sa babaeng ito.
Dose Pares. Gusto mo rin lang sumikat. Headline ka bukas.
Asan ang apo ko? Apo ko! Mateng! Naku, Diyos ko! Naku, naku, Diyos ko, matulungan niyo. Berting, apo ko. Kabait-bait mo! Bakit mo iniwan? At sino? Sino gumawa sa'yo niyan? Sino? Mawalang niya. Naku.
Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palitan mo na yung pangalan mong Pacifico. Ikoy, ang bantot. Gawin mo na ng Dillinger.
Bakit ka nakatingin sa akin? Type mo ako, no? Ha?
Dillinger, si Amboy. Siya raw nakakita sa mga pumatay kila Berting at Luchi.
Sino?
Grupo ni Totoy Tare. Kasama pa kay kaibigan mo eh. Si Alan. Matagal ko lang ang gusto sabihin sa inyo to eh. Kaya lang natatakot ako. Kaya kung pwede sana, huwag niyo sasabihin kahit kanino na ako nagsabi.
Oh, ayan ha. Check. Nasa lisihan ka ron, pare.
Pare.
O ano?
Tinanggap na nila hamon mo, Dillinger. Kami alas dose ng gabi. Sa Plaza Miranda.
Hintayin niyo ako.
Ma, sandali lang ako. Pupuntahan ko lang si Dillinger. Alam ko nang binabalak mo. Napag-isipan mo na ba mabuti kung tama o mali ang gagawin mo?
Tatlong gabi na pinaglalamayan si Lucy at si Berting. Bago maubos ang luha ni Lola Maria, kailangan nakaburol na si Totoy Tare at si Teniente Vallejo. Pati ang hayop na si Alan.
Eh, paano kung mapahamak ka? Dahil sa kanila?
Pareho sila naging mabuti sa akin. Lalo na sa Berting. Sa palagay mo ba matatahimik ako sa nangyari sa kanila?
Kung may mangyari sa'yo, paano na ako? Dillinger, paano na tayo?
Pagdasal mo na lang ako, Melissa.